Muli magsasagawa ng malawakang tigil pasada ang grupong Piston. Sa kumpirmasyon ni Mody Floranda, National President ng Piston, ang transport strike ay gagawin sa Huwebes at Biyernes o December 14 at 15 at posible pang palawigin. Ito'y bilang pagtutol pa rin sa consolidation na bahagi ng Public Utility Vehicle o PUV Modernization Program sa December 31, kung saan kasabay na ito ng Christmas rush, sweldo at pagsisimula ng pagdagsa ng mga bibiyahe ngayong holiday season. Una nang sumugod ang grupo sa mababang kapulungan ng Kongreso noong nakaraang linggo para humingi ng suporta at manawagang ipagpaliban ang deadline. Habang nanindigan naman ang Department of Transportation na tuloy ang deadline sa katapusan ng taon. Sigaw ng grupong Piston, ibasura ang PUV Modernization Program, ganun din ang mandatory franchise consolidation December 31 deadline na siya umanong anti-poor at papatay sa kanilang kabuhayan. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Christian Manio. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.